Buenos dias, damas y caballeros. Nagkagulo yung mga yung mga political watchers at uh, uh, lalo na <laughs> syempre yung mga yung mga libe, uh, yung mga yung mga D D S minions, ha? Yung mga followers and supporters ni uh, Vice President Sara Duterte, who is really uh, intent in uh, running and becoming uh, president in twenty twenty-eight. In fact, uh, uh, very confident siya that uh, she will the surely win the twenty-eight, twenty-eight presidential election, na sinabihan niya yung mga kalaban niya na panalo na siya i-, at if they want to challenge her, talunin muna siya. Ha? Ganon ang sinabi niya na parang kumbaga it's all over but the election. Kumbaga hinihintay na lang niya yung formality ng election, pero sa tingin niya uh, malakas siya to win at very strong pa rin yung Duterte magic. Although sinasabi natin uh, hindi na yan ganon. In fact, ngayon nga sabi, sabi ko sa past vlog, di ba? Parang wala tayong nakitang rally, wala tayong nakitang mass action, wala tayong nakitang condemnation from the D D S. Kahit sa social media, mas busy sila uh, uh, upakan si, uh, i-criticize si, si Ombudsman uh, Remulla at depensahan si Martires. Pero halos deadma sila dito sa issue ng, uh, ng pagbasura doon sa petisyon ng mga Duterte to, to dismiss the case na ni Rodrigo Duterte sa I C C for lack of jurisdiction. Pero wala tayo gaano nakita aksyon ukol uh, sa major, ah, major, uh, major defeat, ah, political defeat ni, uh, ni uh, or legal defeat, even legal defeat uh, that will also translate to political de- defeat ni Duterte dahil uh, uh, kung hindi siya makalabas ng kulungan at hindi siya makatulong sa kampanya ni Sara Duterte, then Sara Duterte will be in big trouble. Ah, ka-, ka-, kasama na dyan yung unang vlog natin, yung sinabi natin na pati yung mga pera na nakapangalan kay Duterte ay hindi ma-access ni Sara kasi medyo biglaan, biglaan yung, uh, yung pag-aresto sa kanya. So, siyempre may ibang mga bangko na hingan ng presensya niya muna bago siya maka-withdraw ng pera, lalo na sa mga foreign accounts, ha? So, yan. Uh, that's why uh, sana the, kung, kung malakas pa si Sara, sana uh, nagpi-people power na yung mga tao sa, sa lansangan.
including sa mga traditional bailiwick nila or power base nila like Davao. Pero wala, tahimik pa sa patay ang Davao, ha? Uh, nag-ingay sila nung na-reject yung uh, interim release at, at dapat mas mag-ingay sila ngayon, pero wala eh. Tahimik sila kasi yun na nga, parang na-discourage na nga yung <laughs> mga supporters nila at natauhan na sila na hindi na talaga makakauwi si Duterte, which is a big problem to Sara kasi as we vlogged yesterday, si Duterte talaga ang uh, nagdadala ng boto sa mga sa mga kahit sino pa man mga anak niya tatakbo at uh, yung mga anak naman niya, they don't they don't have the the magnetic pull na na meron yung tatay. Iba-iba talaga ang style ng tatay sa pamumulitika at pakikitungo sa tao. Si Sara, kahit anong gagawin niya, she always comes out as plastic. Parang gina- napipilitan lang, ha, ipakita na close siya sa mga tao. Parang pilit na pilit at nahalata yun. Ha, lahat din ng mga anak niya, ganon. Ganon ang dating na mga abuso, mga feeling entitled, mga abusado, mga nepo babies rin mga yan. Mga nepo babies rin mga yan. Mga, yan ang pinakamalaking uh, nepo baby sa, yan ang mga model, yan ang mga idol ng lahat ng mga nepo babies, yan mga Duterte. Kahit uh, yung mga anak nga nila Discaya hindi kilala, pero yung mga uh, nepo babies ni Duterte ay kilalang kilala. So yan, kaya uh, ngayon pa lang lahat uh, they, they are uh, keeping tab or keeping watch dito sa mga political development sa bansa. At kasama na dito yung uh, pag-attend ni uh, ni um, four-star general na dating P N P chief na si uh, Nicolas Torre sa event ng Liberal Party. Alam nyo, we will have a, a, uh, a blog later on about this. And by the way, ah, uh, sorry kung hindi ko ma-react sa mga comments nyo that because this is a uh, pre-recorded vlog dahil busy tayo today. May event tayo, uh, kwan, uh, uh, we will uh, host an event today uh, for the family at uh, and friends din namin dito sa uh, subdivision namin. Um, uh, we will be busy kaya nirecord ko na ito. So, uh, uh, meaning uh, this is not a live vlog, so I cannot react to your comments. But thank you. Thank you for joining me in this vlog, okay? So, yan. So, uh, nagkagulo na yung mga yung mga kampo ni Sara nung nakita itong si Nicolas Torre sa event, sa event ng Liberal Party.
Ang uh, tawag dito sa event last Friday ay uh, binuhay nila ulit yung campaign jingle ni former uh, or ng administrasyon ni uh, former uh, President uh, uh, Benigno Aquino the third, si uh, PNoy. At uh, ito yung walang korap, wa, kung walang korap, walang mahirap, ha, na event ng uh, ng Liberal Party. At uh, may nagam- naganap rin ng oath-taking sa mga bagong new members ng Liberal Party at uh, andon rin lah, uh, karamihan ng mga big uh, big guns ng Liberal Party. Pero ito <laughs> si Nicolas Torre, hindi siya nag-take oath at uh, sinabi niya na imbitahan lang siya doon ng mga Liberal Party taga Masbate na tinulungan niya noon. Sabi niya, eh, siya naman pumunta siya roon dahil uh, dahil uh, he, he supports he supports any move, ha? Any move to fight corruption. At kaya sabi niya, ti, uh, noon pa naman tinulungan niya itong grupo ng Masbate, ha? So biniro pa nga siya na kung tatakbo siya sa twenty-eight, uh, sabi niya, eh, uh, tatakbo lang siya sa isang fun run. <laughs> Sa November sixteen, meron siyang uh, meron siyang uh, fundraising event na fun run sa, at kung nandyan kayo ha, sa Greenfield City, Santa Rosa, ha, kung Greenfield City, Santa Rosa, Laguna ata ito, na kung saan na uh, may magaganap ha, na na fun run sa November sixteen, ha, uh, fun run against bullying ito, mga kasi pati si Torre, na, ang feeling niya na bully rin siya ng mga ng mga trolls ng mga Duterte after uh, inaresto niya si Quiboloy at si uh, uh, former President Duterte. At sabi niya uh, kaya kaya andun lang siya sa Liberal Party event kasi sinusuporta niya itong uh, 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 campaign ha, na ni-revive na, na Aquino Aquino campaign na uh, slogan na kung walang korap, walang mahirap. Pati ako susup-, sinusuportahan ko yan until now. So, kasi hindi na talaga naman hindi corrupt si PNoy. Although, yung mga nakapaligid niya corrupt, pero siya, in fairness, hindi. So much different from the Duterte, Dutertes and his family na mga nepo babies. Walang <laughs> anak si PNoy. Ha? So, Uh, later on, uh, we will uh, give our analysis whether kahit meron denial si, si Nicolas Torre, whether tatakbo pa siya o hindi, at uh, what is the future for uh, the Liberal Party in the twenty twenty-eight election. Pero bago niyan, panood muna natin itong uh, itong agenda report ng uh, ng bilyonaryo dot com ukol dito sa sa pinakaguluhan na presence ni uh, Nicolas Torre sa li-, uh, Liberal Party event last Friday. And thank you ha, bilyonaryo dot com for this video.
Laban kontra korupsyon. Yan ang depensa ni dating P N P Chief Nicolas Torre matapos makita sa pagtitipon ng Liberal Party. Kasabay nito, may panawagan din ng ilang miyembro ng partido. Alamin ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Pierre Pastor.
Spotted sa fellowship event ng Liberal Party of the Philippines si former P N P Chief General Nicolas Torre. Haka-haka tuloy ng iba, papasok na ba sa politika ang nasibak na P N P Chief? At aani ba siya sa L P na labas sa bakuran ni Pangulong Bongbong Marcos na kilalang malapit na alyado ni Torre? Giit ni Torre, hindi naman siya dumalo para maging miyembro ng L P pero para sa iisa nilang paninindigan laban sa katiwalian.
I think the fight against corruption should transcend political lines. Hindi yan dapat uh, hahaluan ng or i-define ng politika ang laban sa korupsyon. Sapagkat bawat Pilipino, eh unang-una, ang korupsyon na yan ay labag sa batas at iisa ang saligang batas nating mga Pilipino. So, dapat ano man ang kulay mo, ano man ang paniniwala mo, iisa ang ating hangarin dito, labanan ng korupsyon.
Tama.
Sa temang kung walang korap, walang mahirap, ang pagtitipon ng Liberal Party ay para manawagan na panindigan ang integrity, transparency, accountability at good governance at labanan ang korupsyon saan man at kailanman ito mangyari.
Unprecedented. The largest corruption scandal in the history of the Republic. Trillion. Hindi daang bilyon. Massive. Unconscionable. Unacceptable. Ano ang itinuturo natin sa ating mga anak pag ganito ang sistema?
Na ang nagkasalang na sa pwesto, hindi mapaparusahan. Na ang katarungan may kinikilingan. Kinikilingan ang mayaman, ang abusado, ang magnanakaw. Samantala, harap-harapan ang pagnanakaw, pinopost pa sa social media ang bunga ng pandarambong.
Boluntaryong ipinakita ni na Senator Kiko Pangilinan at mamamayang liberal Party List Representative Leila de Lima ang kanilang Statements of Asset, Liabilities and Net Worth o S A L N para raw mahimok ang iba pang kawani ng pamahalaan na gawin din ito. Ayon pa kay Representative de Lima, magkusa na sana at huwag nang maghintay na may mag-request pa para ipakita ang kanilang statements. Kaya raw sa F O I bill na isinusulong niya, kabilang ang probisyon ng mandatory disclosure of S A L N.
Hopefully, uh, yung iba ay sumunod na rin. At dati na rin na-announce ata ni Speaker na talaga naman yun ang magiging policy ng House of Representatives na open naman basta merong appropriate request. Kasi yung disclosure kasi right now, since wala pa yung pinakabatas na mandatory disclosure, meaning when you say mandatory disclosure, kahit wala pang nagre-request, pwede mo na i-publicize, pwede mo nang i-share sa iba. Pero hindi ibig sabihin, hindi mo na talaga pwedeng ipakita.
Nagkaroon din ng ceremonial oath-taking ng mga dumalo bilang mga bagong miyembro ng Liberal Party of the Philippines. Pinamunuan ni L P President Congressman Lorenzo Erin Tañada ang pagtitipon na dinaluhan ng ilang kongresista, mga dating mambabatas at ilang local government officials. Namataan din si former Defense Chief Delfin Lorenzana. Para sa Agenda Weekend, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.
Okay, ah, thank you very much, ah, uh, bilyonaryo dot com. Okay? So, yan. Ah, o, ngayon, ah, sagutin na natin ang tanong. Sasali kaya si, ah, si Nicolas Torre sa twenty twenty-eight uh, <laughs> senatorial election? Sa tingin ko, posible, posible. At uh, uh, I expect babanatan na siya ng mga ng mga D D S ukol dito. Kasi uh, I think uh, that that should be the traje- trajectory niya eh. Eh, nagawa naman niya ni Ping Lacson, di ba? At uh, popular naman siya. At least may record nga siya na nakaaresto ng isang president, former president, at uh, ang isang um, very popular and powerful na pastor. So, uh, uh, kuha na kasi siya, uh, syempre, parang floating siya ngayon. Pinahiya rin siya ng uh, gobyerno na ito ni President Bongbong Marcos. So, I think he, uh, that should be his trajectory. Anyway, at uh, ma- magre-resign na, uh, magre-retire ata siya next year eh. I believe, mga March, early, early next year. So, Pwede, pwede talaga, pwede talaga, ay, at, at least uh, before the twenty twenty-eight election, pwede pa siya uh, humabol sa filing ng candidacy. So, uh, kilala na siya, well, he's well known and uh, malinis. Malinis. Kaya sa, sa tingin ko, bagay na bagay sa kanya sa Liberal Party. At uh, dyan sa Liberal Party, I see it becoming a very strong party sa twenty twenty-eight kasi lalo na nakita na natin galit na ang tao sa korupsyon. Medyo nagsisimula na rin ang tao magsawa sa sa yung limited choices lang between Duterte or Marcos, Duterte or Marcos. Naghahanap na sila ha, ng, ng new faces. Hindi naman new face, pero yung, yung hindi link dito, yung, yung uh, independent, tulad ni Bla, ni Vlogcaster. <laughs> Hindi, hindi tayo, wala tayong balak tumakbo. Pero what I'm saying, marami na rin mga tao ngayon na na who, who choose to fight for the country. Hindi yung sa politiko, hindi sa puli, sa pula, sa puti. Ha? Sa pula, sa puti. Ganyan na lang ang choice natin eh. Uh, for the, for the longest time, Duterte ba o Marcos ba? Duterte. So ngayon they, they're choosing yung mga yung mga matino, yung mga yung mga uh, yung uh, candidates who really work uh, for the country, for the betterment of the country. So meron nga gusto nila yung hindi pa hindi pa uh, galing talaga sa mga political dynasties. So lalo na ngayon na dati dahil dito sa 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 uh, two to three trillion flood control project, mas lalo na i-reject na nila. Kasi ang involved dito mostly ay kung either uh, Duterte group or Marcos group. Duterte senators, Marcos senators. Duterte congressmen, Marcos congressmen. Duterte D P W H appointees, Marcos D P W H appointees. Yun lang ang involved dito eh. So people will will go for hindi involved sa katiwalian. And most of them ay uh, uh, nandyan sa Liberal Party. So nakita na natin, lalo na pushed by the youth vote, nakita na natin paano nanalo na without so much resources and without so much publicity, ah, suporta, without so much support by, by the bayaran bla, uh, bloggers, ay nanalo si uh, nag-top five sila sila Bam Aquino at uh, at uh, si Kiko Pangilinan. At uh, nakita natin na na ang uh, number one party list kahit uh, without with uh, little resources and exposure, naging number one ang party list ni Risa Hontiveros. So very strong kwan yan, very at uh, very strong uh, factor yan or uh, sign na lalakas talaga ang Liberal Party. It will make a comeback in uh, the twenty twenty-eight election, and uh, lalo na kung sumali dyan si ni Nicolas Torre na bagay na bagay sa party na yan, mas lalong lalakas ang party at mas lalo rin lalakas si Nicolas Torre. Ah, so I'm sure uh, meron rin mag uh, magba-back up o magpo-form si President Bongbong Marcos ng, ng kanyang uh, senatorial candidate. Dalawa lang yan. Either magpo-form siya o suportahan na lang niya yung candidate ng Liberal Party. I'm sure kung magpo-form siya ng sariling uh, senatorial slate, baka susubukan niya kukunin ito si Nicolas Torre. Pero with what they did to Nicolas Torre, I doubt kung tatanggap ng, uh, ng invitation si Nicolas Torre from President Bongbong Marcos. But we will be vlogging more about that. Ha? Uh, for now, yan lang muna. Uh, I really believe uh, itong presence ni Nicolas Torre, kung na ito, he is uh, setting the stage para uh, to join the Liberal Party and to run as senator in twenty twenty-eight. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this pre-recorded vlog. Happy Sunday to all and see you in my next vlog.